What's up mga kainsan? Ah, mga kainsan, yung pong ating mga Rhode Island ay namatay po. Ang namatay po ay uh, walo.
Tara, ilan na?
Hmm?
Ilan na natira?
Gawa na bagsakan po ng ano, ng mga saging po.
Puro saging. Dito na hapon yan ay sa mountain.
Tsaka, sama sabi ni Bombay namin nakuha din tatlo, malaki din eh.
Di may isa, may isa, may anong saging yan. Nadaganan. Hari puno.
Hindi kaya na, saan nilibing ni Bombay?
Nalibing na doon sa may baba, sa kabila.
Hmm.
Di na nadaganan din yung ito oh. At saka doon.
Ay, kakaunti na po ang natira.
Hari oh. Wala na. Ilan na. Matira na.
Agawa din na rin.
Hmm.
Ay, ari din ang bumagsak. Ay, baka din eh.
Sobrang lakas.
Saan ba nakuha ni Bombay yung...
Dini, dini, dini nga, tsaka din oh. Yun, may anong yun.
Din eh, nakakuha.
Oo.
Baka meron pa natatabunan.
Oo.
Utoy.
Mas build.
Ay, baka din eh.
Bagsak.
Sabi ni Bombay sa Yambu daw ay. Din eh, utoy.
Ilalim.
Yan, ano, birong iyan.
Sinahapon ay.
Kaya naman din palang bagyo yun, ano.
Ba, marami sa lanta.
Yan, din po nakuha ni Kambal din yung iba.
Yun, sa ilalim ng saging.
Nakuha ko naman kahapon dun sa kabila.
Saan?
Diyan.
Saan?
Mm.
Dini uto, dini ari, oh, sa baba.
Akala namin po nasa galaan laang. Ay nung amin napagtanto, oh, utoy pat parang umunti eh.
Dini uto na.
Ayan.
Yan, dito may ako dito pa.
Siguro po ba hindi na rin alam pupuntahan ng mga manok?
Taranta rin, taranta.
Nataranta. Dito po sila nahapon ay.
Ikot na ikot naman ng hangin ay.
Timote, baka may natabunan pa.
Hindi mawala dyan.
At yung pong ano nila, yung kulungan na palad po. Kaayos lang din po namin kanina.
Diba?
Nakakalungkot ay. Krrrr! May twenty pa kaya natira.
Wala.
Bali ilan yung namatay utoy, nakuha ko yung dalawa doon. Ilan ba nakuha mo?
Tatlo.
Kay Kumbal, sabi ni Bombay, nasa anim daw yung na ilibing niya.
Oo, umuto yung nakita ko.
Mga walo.
Hmm.
Ang dami din pala. May isa ayos ko din pala ito. Halos giba din ay. Ito eh.
Pare.
Back to reality.
Back to base.
Saan nalibang ni, Bum ni Bombay?
Yun nga, sa may baba ng bubuyag ba?
Hmm.
Bawas ah.
Dala po ng trahedya. Pasensya na mga manok at hindi ko naman kayo mapupuntahan at uh, ang tawag nito? Halindol. <laughs> Nabagyo.
Nabagyo.
Yung sa kabila nga daw yung dami din namatay na manok.
Hindi sa kapitbahay natin sa kabila.
Gawa ng parang nilamig, kinalambre naman. Wala lahat ay. Lalong sumakit ang ulo ko mga kainsan. Ako'y parang nagkaroon ng ano, ang tawag nito? Anxiety. Yung bang basta parang hindi ako makatrabaho ng maayos. Pero ganun talaga mga kainsan. Tapos pag nahangin ng malakas, parang ako nasakit ng ulo ba? Ganun talaga, pagsubok lang ito.
Stress.
Ha? Stress kaya ito yun.
Stress. So, kami kahapon.
Sino ka na rin eh? Si Kambal na. Hmm.
Aming hinawa ng at nakatumba sa ano.
Kaya lagi akong ano mga kaisan, dasal lagi, simbahan. Na ano ako mga kaisan, para akong biglang nawala ng gana. Pero hindi naman. Hindi naman tayo pwedeng hindi titigil. Alam mo yung, basta alam mo mga kaisan, mahirap. Ang daming nawala mga kaisan ay. Nawala din yung pagkakakitaan ng nanay at tatay. Alam mo, parang pinutulan ka ng isang paa mga kaisan. Ganun, yung pakaramdam. Mahirap. Pero kailangan uh, lumaban mga kainsan. Yan, biro yan mga kainsan. Yung mga manok, binibilang namin ni Kambal, nasa siyam po yung namatay. Ay ano mga kainsan, hindi ko na rin naman eh, nilibing. Si Kambal na ang naglibing. Gawa ng hindi ko rin po kayang tingnan. Grabe. Ma, ano mga kainsan ako ngayon? Ma... <laughs> Ma-stress ba? Basta mga kainsan, alam mo yung pakiramdam na ano, hindi ka naman sa nawala ng gana. Kaya lang, ang dami mong iniisip ba? Yung pagod. Pero gayon talaga. Ay basta mga kaisan, kahit di ko isipin, napasok pa rin sa isip ko ba? Yung nasakit bigla ang ulo ko. Ngayon lang naman itong ano, nitong bumagyo. Pero medyo nakaka-recover na naman, kaya lang kahit hindi ko isipin, ano, pumapasok pa rin siya.
Bukas ah, magsisimula na po tayong ano, magtanim ng kamatis bukas mga kainsan. Sa katapusan, kukunin natin yung mga pananim. Hindi naman tayo pwedeng hindi, ano mga kaisan, lalong walang mangyayari pag hindi tumigil ano. Kaya kailangan ay pray lang talaga mga kaisan, tiwala sa taas. Yun lang ang masasabi ko. Talagang ano, nilala, inaano pati ako yung pinapawis ng malamig. Yung mga pinagkakakitaan kasi din ng mga magulang ko mga kainsan, dagdag kita nila. Although iba, iba yung binibigay namin ni Missus monthly. Kaya lang, siyempre, yung, pin, yung saging ang pinakamalaking kita namin dun. Halos, uh, yun na yung pang-suporta namin sa mga palayan. Kumbaga, paikot lang din ng aming mga magulang na wala din yun. Antay pa kami ng six months mga kainsan. Pero makakabawi din agad yan siguro mga kainsan. Paano mga kainsan? Kami magliligpit na uli ng mga saging-saging din eh. Yun lamang. Ingat po lagi mga kainsan. Bye bye po. <coughs> Medyo sinare ko lang yung ano mga kainsan, yung para na naman tayo magkakapatid eh. Yung mga nararamdaman ko ba? Siyempre tao din naman tayo eh ano. Na-hurt din. Pero ganun talaga. Na doon pa nga yung mga bigas ko mga kaisan. Namili si Missus ng bigas at ipamimigay ko nga din. Hindi pa namin naipamigay nga, hindi pa namin naipamigay nga sa mga dito sa kakalapit. At hindi pa kami makakilos ng maayos. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsama po.